So kung nagtataka kayo mga friendship kung saan nga kami papunta, well, papunta lang naman kami dun sa condo <laughs> namin. Hi mga friendship! So ngayon, lalabas nga kami ni Abe at wait lang, pakita ko muna sa inyo yung <laughs> O O T D ko. So ito yung suot ko ngayon mga friendship. Tingnan nyo naman, may paribon-ribon pa ako. So ito yung O O T D ko mga friendship. Kaya lang, hindi agad sinabi ni Abe na magmumotor pala kami. Kaya, <laughs> uwi, magpapalit ng damit. Grabe, nakaribon pa ako. Pinaghirapan ko yung O O T D ko. Tapos, magpapalit lang pala. So tara, magpalit muna tayo. Ah, ikaw, so, <laughs> paano? Ayan lang ang mga friendship, hindi nyo na ako makikilala. So pagkatapos ng cute na outfit ko kanina, tingnan nyo, hindi nyo na ako makikilala. Ako pa rin to. <laughs> So nag kung nagtataka kayo mga friendship kung saan kami papunta. So kung gusto nyo malaman kung saan nga kami papunta mga friendship, well, papunta lang naman kami dun sa condo <laughs> namin. Sa condo. So kung gusto nyo makita kung saan yung condo namin, ipapakita ko sa inyo. Well, tapusin nyo tong video na to. Pero ngayon sobrang init, tara na. Hindi ko alam kung tatagal ako dito sa outfit kong ito. Grabe, balot na balot na ako. So tara na mga friendship. Bye! So mga friendship, nandito na kami sa condo. So gusto nyo na bang makita yung condo namin? <laughs> So gusto nyo na ba makita yung condo namin? <laughs> So, eto yung isa naming condo. <laughs> So, ayan yung isa naming condo, di ba? Grabe, sarap ba kumain? <laughs> So, eto si Chin. Ganda ng condo natin. <laughs> Ang laki! Ang lawak! Ay, teka. Sabi ko nga, iaano ko sila. Itutour ko sila. So, eto yung kwarto. O, di ba may kwarto pa sa condo? <laughs> Grabe siya. Nasaan yung garden? Ay, may garden pa. Wait ang mga friend. Papakita ko sa inyo yung garden. May garden daw dito. <laughs> Pa! Pa! Nasaan, di ba marami tayong condo? Nasaan yung ibang condo? <laughs> Nasaan? Ay, na, ito pa pala. Ay, sorry po. Ito pa pala, may isa pa pala dito. Ito pa yung kabilang condo. O, di ba? Nasaan yung garden? Nasaan yung garden natin? Nasaan? Nasaan? Ay. Na, ito yung isang condo, mga friend. Ayan, wow! Ang ganda naman! Wow, ang lawak ah! <laughs> Ay, ay, ano pala to? Hello! Ayan, o, diba? Napakalawak ng condo dito, mga friendship. Tapos, meron pang, asan yung garden? Nandito yung ano, veranda. <laughs> Tawang-tawa si...
Ay, yung ano natin Yung
Alin? Alin yun? Ay, yung flower shop! Ay, alam niyo mga friend, sabi ko sa inyo, meron din kaming flower shop dito. So, ipapakita ko sa inyo yung flower shop. Wait lang. So, ito, pupuntahan natin yung flower shop namin. <laughs> Wait lang. So, ito na. Wait lang. So, maraming flower shop dito mga friend. <laughs> Tita, papakita ko yung ano, flower shop. <laughs> So, ito, ito na yung flower shop. <laughs> Wow, ang ganda diba ng flower shop namin. So, ito si Tita Jing. Hi, Tita!
Ay, oo nga pala.
<laughs> Sabi ko, Tita, hi mga friend! <laughs> So, ito yung mga ano natin, mga bulaklak. So, napakagaganda ng ating mga bulaklak. May kandila pa, o diba? Sabi ko naman sa inyo, kompleto dito mga <laughs> friendship.
Hala mga friendship, pagdating ko nga dito, ayan, may hawak ng papel si Papa. Aba, ay parang nagpapartihan na ng kondo ah. <laughs> Charot. So ayan mga friendship, nung bata pa nga ako, madalas kaming pumunta dito tuwing bakasyon. Syempre kasama si Mama, kaya naman sanay na sanay talaga ako sa biyahe. Pero ngayon wala na siya, kaya kami na lang ni Abe. Huy, change topic, wag yan. So hindi lang kami basta pumupunta dito mga friendship dahil natutulog din kami dito. Opo, natutulog kami dyan mga friend. At ako na mismo ang nagsasabi sa inyo mga friendship, masarap matulog dyan dahil malamig at safe ka pa dahil may nagbabantay. Huy! So mga friendship, ang totoo kaya po kami nandito dahil birthday nga po ni Brian, yung isa naming kapatid. Kaya ayan, kadarating nga lang niya mga friendship, late talaga yung may kaarawan na yan.
Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
So ayun lang naman mga friendship, o diba, na-tour ko pa kayo sa condo. Charot. Alam niyo mga friendship, medyo matagal na nga din nung huling makapunta at makatulog ako dito. Pero kahit ganun, kaya ko pa din gawin yun, no? Dahil parte ito ng kabataan ko. Kayo, gusto niyo bang subukan? Charot! Tapos pag undas mga friendship, nangunguha kami diyan ng mga upos or yung mga tunaw na kandila. At alam niyo ba, nabalitaan kong tumaas na daw ang kilo nito. Oh my gosh, parang ready na yung pangkudkod at sako ko. Hala siya, yano yan. <laughs> Charot! O diba, hindi naman masama na paminsan-minsan, balikan natin yung nakaraan, lalo na yung mga masasayang parte ng ating kabataan. Huy! Yan yan, ay tama na at baka kung saan pa rin mapunta. Kawasa! So hanggang dito na nga lang po muna ang ating for today's video mga friendship. Another video has ended. Maraming salamat sa pagsama, my dearest friend. And also thank you po sa mga nagla-like, nag-share at nagpo-follow ng ating mga video. Na-appreciate ko po talaga ang mga ginagawa ninyo. Lagi niyong tandaan, mahal ko kayo mga friendship. See you sa next video. Love lots. Mwah. Bye!
Padre Pio, maganda.
So mga friendship, inabot na nga kami ng dilim dito. <laughs> So tingnan nyo sila.
Condo.
Sa condo. <laughs> So nandito kami ngayon sa condo.
Brown out po. Brown out.
Overnight.
Aso.
Hi! Wait lang. Wait lang, may pinapagalitan lang. <laughs> Oh, ulit, ulit, ulit.
Brown out sa Assure! Kala ko ba mayaman to?
<laughs> Oo. Sabi, ano na? Sa Azure. Azur. Azur ba yun? Tama ba?
Eh, yun na rin yun.
Azur.
Aso.
Basta sure.
<laughs>
Hindi kasi tayo sure.
Ah, hindi kasi kami sure.
Not sure.
<laughs> Ito yung my birthday. Oh, ah.
Pakita mo yung mukha mo.
Patingin, patingin.
Oh, sige.
Patingin, patingin. <laughs> They, ah. <laughs> Grabe, napakagaling. Inabot na tayo ng over.
Sleep over.
O yung kuryente, pakita mo.
<laughs> Yung kuryente!
Yung power namin.
Yung kuryente!
Yan yung power namin dito.
Grabe! Grabe! Parang, parang ayokong ilibot yung aking ano, camera.
Tawanan.
Baka biglang...
Pag-uwi mo na, magsasabihin na, baka maka-M J S ka pa.
Baka biglang...
Maka-M J S ka.
Baka biglang... Kaya nga baka biglang ano...
Sabi ah, lumipad ang aming team. May nakagip sa camera.
Baka biglang may mahagip tayo sa camera, mga friend. Nakakasura.
Pakainom pa naman to.